Ang problema sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Charlotte Hornets ay hindi pa tapos matapos magpetisyon ng Hornets na ituloy ang trade para kay Mark Williams. Ayon sa ulat, magaganap ang isang trial na pinangasiwaan ng N B A para marinig ang panig ng dalawang team kung bakit dapat o hindi dapat ituloy ang naturang trade. Isa sa mga itinuturong dahilan ng pagkaantala ng trade ay ang umano'y pagbagsak ni Mark Williams sa physical exam. Ngunit marami ang nagtataka dahil imposible daw na hindi alam ng Lakers ang kondisyon ni Williams, lalo na't may sarili silang scout. Bukod pa rito, nasa wishlist ni Luka Doncic si Williams bilang center ng Lakers. Sa kasalukuyan, medyo tagilid ang Lakers sa sitwasyon na ito at may posibilidad na pumabor sa Hornets ang desisyon ng mga hurado. Kung magkataon, mapipilitan ng Lakers na ibalik sina Cam Reddish at Dalton Knecht sa Hornets kapalit ni Mark Williams na tiyak na magiging awkward para sa mga nasabing manlalaro. Gayunpaman, may ilang analysts na nagsasabing pabor pa rin ito sa Lakers kung sakaling matuloy ang trade. Malaki kasi ang problema ng Lakers sa frontcourt at maituturing na malaking tulong si Williams sa loob ng paint bilang isang maasahang shot blocker at lob threat. Kung matutuloy ang trade, may option ang Lakers na papirmahin si Jordan Goodwin upang mapunan ang bakanteng roster spot na maiiwan ni Cam Reddish. Patuloy na sinusubaybayan ng mga fans at analysts ang magiging resulta ng trial na ito at kung paano nito maaapektuhan ang hinaharap ng parehong koponan.
You know, <laughs> he's averaging more. So
Woo! Rip it down, Mark Williams!
Samantala, muling naging sentro ng kontrobersiya si Skip Bayless matapos niyang sisihin sina Luka Doncic at Lebron James sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers sa laban kontra Utah Jazz kahapon. Ayon kay Bayless, malaking problema ng dalawa ang kanilang depensa. Imbes na mag-focus sa pagdepensa, mas abala pa raw sila sa pagrereklamo sa mga opisyal ng laro. Tila may punto si Bayless dahil umabot sa one hundred thirty-one points ang naitala ng Utah Jazz habang one hundred nineteen lang para sa Lakers. Kitang-kita rin ang hirap ng Lakers sa depensa dahil sa pagkawala ng ilang key players tulad nina Dorian Finney-Smith at Gabe Vincent. Nadagdagan pa ang kanilang problema ng ma-injury si Jaxson Hayes sa mukha sa laban na iyon. Isa sa mga naging malaking issue ay ang pagdomina ng Jazz sa paint kung saan nakakuha sila ng fifty-four points kumpara sa thirty-six ng Lakers. Bukod pa rito, naitala ng Jazz ang eight blocks at ten steals habang ang Lakers ay may three blocks at five steals lamang. Ayon sa ilang analysts, malaki ang epekto ng pagkawala ni Anthony Davis mula nang i-trade siya ng Lakers. Bagamat nakuha nila si Luka Doncic, hindi ito kilala bilang defensive player kundi isang scorer at playmaker. Naging liability siya sa depensa, bagay na lalong nagpahirap sa Lakers lalo na sa crucial moments ng laban. Si Alex Lee, ang seven-foot center ng Lakers, ay hindi rin nakatulong ng malaki dahil sa kanyang kakulangan sa athleticism at defensive presence. Sa loob ng twenty-two minutes na paglalaro, naka four point seven rebounds, two assists at one block lamang siya. Dahil dito, tila kailangan ng Lakers na kumuha ng mas maaasahang big man lalo na't malapit na ang playoffs at posible nilang makaharap ang Denver Nuggets na pinangungunahan ng kanilang superstar na si Nikola Jokic.